Aries, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number ten at number twenty-five. Para sa three digits, number three, number eight, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number twelve, number thirty, number five, number twenty-one, number seven, at number twenty-six. Taurus, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number fourteen at number nineteen. Para sa three digits, number six, number two, at number seven. Para sa loto na anim na numero, number three, number eighteen, number twenty-four, number nine, number fifteen, at number twenty-eight. Gemini, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number twenty-two at number nine. Para sa three digits, number five, number four, at number two. Para sa loto na anim na numero, number eight, number eleven, number twenty-five, number nineteen, number sixteen, at number thirty-two. Cancer, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number thirteen at number twenty-seven. Para sa three digits, number seven, number zero, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number two, number seventeen, number twenty-three, number fourteen, number ten, at number thirty-one. Leo, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number five at number eighteen. Para sa three digits, number one, number six, at number three. Para sa loto na anim na numero, number nine, number twenty-two, number thirty, number sixteen, number four, at number twenty-seven. Virgo, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number fifteen at number eight. Para sa three digits, number two, number four, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number eleven, number twenty-three, number seven, number eighteen, number twenty-six, at number five.
Libra, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number twenty at number twelve. Para sa three digits, number three, number seven, at number five. Para sa loto na anim na numero, number one, number sixteen, number twenty-four, number ten, number nineteen, at number thirty. Scorpio, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number twenty-five at number six. Para sa three digits, number eight, number one, at number seven. Para sa loto na anim na numero, number fourteen, number twenty-two, number five, number twenty-nine, number nine, at number eighteen. Sagittarius, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number eleven at number twenty-three. Para sa three digits, number four, number five, at number two. Para sa loto na anim na numero, number seven, number twenty-one, number twenty-eight, number ten, number seventeen, at number thirty-three. Capricorn, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number sixteen at number nine. Para sa three digits, number seven, number three, at number five. Para sa loto na anim na numero, number twelve, number nineteen, number four, number twenty-seven, number six, at number twenty-five. Aquarius, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number fourteen at number ten. Para sa three digits, number one, number nine, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number twenty-two, number five, number eleven, number seventeen, number twenty-four, at number three. Pisces, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number twenty-one at number ten. Para sa three digits, number six, number two, at number five. Para sa loto na anim na numero, number eight, number fifteen, number three, number twenty-eight, number twelve, at number twenty.